What's this, baby? What's this?
Ball.
Wow! <laughs> Very good, that boy. You like it? What's this?
Ball.
Car. What's this?
Ball.
Wow, ball. Hi guys! Kamusta kayong lahat? And Merry Christmas and Happy New Year nga pala sa inyo guys. And kakauwi lang pala namin guys galing ng Parañaque dahil doon kami na Christmas and nag New Year. So and for today's video guys ay papakita ko sa inyo yung mga gift ni baby ng Christmas na bigay sa kanya ng mga ninong at ninang niya. So ayun, papakita ko muna sa inyo guys yung gift ni baby lahat din. I-unbox natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga laman nun at kung ano yung mga binigay sa kanya ng mga ninong at ninang niya. So tara, let's go guys! Buksan na natin. Excited na ako makita yung mga gift ng mga ninong at ninang niya. Hi guys! So ayun nga, nagising na nga si baby kaya sasamahan niya tayo mag-unbox ng mga gift niya. So ayun, yung una niya lang binuksan yung ampaw. <laughs> What's that, baby? Wow! Nga pala guys, yung unang binuksan ni baby. So galing to sa Ninong Ravi and Ninong Julian niya. So thank you so much sa inyo guys. Oh, what's that? What's that? Ayan, lagay na natin yan sa loob. Hindi. So hindi ko na ipapakita sa inyo guys kung magkano. Basta ayun. Ito muna yung buksan natin yung malalaki sa likod. Anak, mapunit yan ah. Wow! Ang cute. Kanino to galing? Walang pangalan guys kung kanino to. Pero thank you so much po. Napaka-cute oh. Magustuhan to ni baby. Wow! Lagyan natin to sa loob. Kasi baka mapunit eh. Nilagay ko. Then next naman ay ito. Ano to? <laughs> I don't know kung kay baby ba to or kay daddy. Wala kasing pangalan eh. So ito siya guys. Mold. Printed pouch. Towel. Tingnan nga natin sa loob. Para kay baby ba to? <laughs> Wala kasing name eh. Ah, para kay baby nga. Ang cute. Thank you so much po. Baby, ang cute. Oh, may towel ka na. Then next naman. Ito.
Ano to? Sarap ba to? May nasama. Sarap. Yema. Yema chucho. Ang cute, guys. Ball. May kasamang ano. May kasamang ring. Wow! Thank you so much po sa nagbigay nito kay baby. Oh, nalapitan niya. Wow! Wow! Ball! Wow, alam niya, oh, ball. You like it? Yay! Ball! Ball. Okay, next. Next naman is ito. Is that a ball? Ito from Ninang Sexy. Wow. Wow! Dalawang laman nito. Isang Crocs and itong car-car. Alam mo, gustuhan to ni baby kasi mahilig siya sa mga car-car. Wow! Open natin. Yay! Yay! Wow! Dito ka, dito. Dito nilagay. Thank you po, Ninang Sexy. Cute. And this one is Crocs. Super cute. Thank you po. Next one is ito. To my baby Mitch. <laughs> Ito kay baby Mitch. Love you. Ito kay baby ata ito. Let's see kung anong laman. Wow! Ang cute! Baby bench. Tingnan natin yung laman. So, sa loob, meron siyang baby bench powder, yung bubble gum. And itong bath soap. So, yun ang galing to. Alam ko kay Ninong Darwin niya to eh. Thank you so much po sa gift niyo kay baby. Next, ito. From Ninang Yen. Yay! Thank you so much. Ayan naman neto. Naglaro na ang aking baby.
Silicone mouthpiece, flip straw, secure lock. Cute. May pangalan ko siya. McLean. Ay, ang cute. Tubigan. Yehey. Look, baby, oh. New sippy cup mo. Wow. Super nice. Thank you po, Ninang Yen. Last one.
Wow.
Wow!
Wow.
<laughs> To McLean, happy holidays. From Ninang Marian. Marian. Yehey, thank you so much po. Yung sa iba po na mga walang name, thank you so much po sa inyo. Char. Wow! Ang cute. May laman sa loob. And ano to? Ang cute. Thank you so much po. And this one. So, ayun. Thank you so much po. Yehe. So, ayun lang naman guys, yung mga gift na natanggap ni baby. And sobrang nagpapasalamat talaga ako sa mga ninong at ninang ni baby na nagbigay ng gift sa kanya. So much appreciated po talaga dahil naalala niyo po si baby bigyan ng gift. Si God na po guys ang bahala magbalik po sa lahat po ng blessing na binigay niyo po kay baby. And ayun lang po, maraming salamat po sa inyo dahil ayun, naka-receive si baby ng mga gift. Alam niyo ba guys, na sobrang tuwang-tuwa talaga ako dahil ang daming gift na na-receive ni baby ngayong Christmas. Kahit nung birthday day niya, ang dami din nagbigay. Kasi ako talaga nung bata pa ako, di lang sa pag-aano, dalawa lang nga lang yung ninong ko, isang nina at saka isang ninong. Never ako nakatanggap ng kahit anumang gift. Kaya sobrang thankful talaga ako ngayon sa mga ninong at ninong ni baby kasi yung mga hindi ko naranasan dati nung bata pa ako is nararanasan ni baby ngayon. Kaya grabe talaga yung saya ko and tuwa sa mga gift po ni baby kasi alam ko mapapanood din to ni baby paglaki niya and makikita niya tong mga gift niya sa kanya. So yun lang, tuwang-tuwa siya guys. Oh. <laughs> Naglaro na nga ang batang batuta. You like your gift, baby? Huh? Wow! Sinaside-side pa niya yung mga car-car niya. Oh. Wow! Asan yung ball mo? Ha? Ha? Asan yung ball? Saan mo nilagay? Oh, say thank you to them. Thank you po, Ninong at Ninang, sa mga gift. Wow!
So, yun lang naman guys. Bye-bye po and maraming salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year po! Super duper thank you po talaga sa mga ninong at ninang ni baby. Napakaswerte talaga ni baby sa inyo. Yay! So, yun lang. Bye-bye po. Open natin to, baby. Para malaro mo.
Wow! Wow! Cute! Ano ba to? Yay! Ano tsura nun? Ah, nagiging ganito siya. Yun. Gawin nga natin na, paano? Gawin natin car-car. Paano to? <laughs> Hindi ko alam buuhin. Antayin natin si daddy mo mamaya. Hindi ko alam buuhin eh. Si daddy na magbuo mamaya. Yay! Ang dami namang toys ng baby ko. What's this? Ball! Yay! Ball! Shoot, baby! Shoot ang ball dito. Shoot! Woo! Ay! <laughs> Naglag, kunin natin.
What's this, baby? What's this?
Ball.
Wow! <laughs> Very good, that boy. You like it? Wow. What's this?
Ball.
Car. What's this?
Ball.
Wow, ball. Thank you so much po, Ninong and Ninang. Kiss, kiss, flying kiss, flying kiss. Nako, di ako pinapansin. Busy maglaro ang batang batuta. Itong nasa Parañaque din po pala kami. Gusto ko din po pala mag-thank you kay Tita Eileen, kay Tito, kay Loles, and sa buong fam po ni Daddy. Maraming salamat po sa inyo, sa mga gift nyo kay baby. So, ayun lang naman po. Si God na po bahala magbalik po lang lahat po ng mga blessing po na binigay nyo kay baby. And more, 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 more blessing po to come po sa inyo. Ayun lang. Bye. Busy-busy po si baby kakalaro po ng mga toys niya, oh. Super happy sa mga natanggap niyang gift. Ayun lang guys. Bye! Mwah! Thank you din po pala, Tita Laika, sa bigay mong gift na to kay baby.